Ganito lang guys kadali mag-live ng game sa cellphone, mapa Mobile Legends man yan o iba pa. So click nyo lang to, then click nyo yung live, then ito yung edit. So kahit ano guys, kung anong gusto nyong title ng i-live nyo. Then ito guys, lagay nyo lang sa public. Then ito yung description, kayo na bahala dito, optional naman to. Then ito guys, ito yung i-live nyo. So screencast. So ibig sabihin ng screencast, ito yung kung ano yung nakita sa cellphone nyo. Then yung title, so optional din tong title kung anong gusto nyong ilagay. So mostly ito yung game na i-live nyo. Next, punta kayo dito sa advanced settings kasi yung default niya is naka-vertical, which is ang pangit niyang tingnan pag nasa live. So gamitin nyo is yung horizontal, then back nyo lang. Back ulit. Click next. And ito guys, dapat naka, and pwede naman siyang for kids, pero ginagamit ko kasi it's not for kids. Then next. Antayin nyo lang guys yung loading. Then ito na. So ito, pag kinlik nyo tong next, <clears throat> hindi ibig sabihin na naka-live na yan. So got it nyo lang, then okay, start now. Ito guys, may makita kayong camera dito, ito maliit. So ito yung camera nyo. So pag ako kasi nag-live, ino-off ko lang siya. So ganyan yung kakalabasan niya. Then pag naganyan na siya, open nyo na yung i-live nyo. For example, Mobile Legends, ito. <clears throat> So ito, hindi pa siya naka-live. So pag magla-live na kayo, click nyo lang tong go live. So pag kinlik nyo to, makita nyo maglo-loading siya. So ito guys, nakalagay na your stream has started. So ibig sabihin yan, naka-live na yung YouTube nyo.
I'm me, and there's no one I'd rather be. You can sit around and wait and see.
So click nyo, pag tapos na kayo mag-live, open nyo lang, click nyo lang tong bilog, then close nyo lang, and okay nyo lang.
For a moment I'll be standing free. So hurry up and wait for me. Got a bag of chips by the sea. The sun is blazing down, I've got my smile now.
So ito guys, is makita nyo, nag-end na yung live nyo.
Here's the thing.
Then balik lang kayo. <clears throat> So ito guys yung pinaka-finish niya. So makita nyo kung ilan yung nag-view, tapos yung total watch time, tapos kung gaano katagal. So pagka-click nyo ng done, makita nyo is processing pa lang siya. So, kasi ina-upload nyo pa lang yung pinaka-video niya. So ganun lang guys. Thank you.